Oh, nganong isog man kay ka?
Matulog unta ko.
Ha?
Matulog unta ko.
Matulog unta ka unya?
Nakabasa ko og comment, ma.
Unsa man imong nabasahan?
Di ko ganahan ng mga murag iana ba, ma, kanang mga ay ay kanang sa taga Siquijor mo katong mga mga wakwak bangin ana. Di ko ganahan ana, ma, kay maruin gid akong mood ana.
Maruin imong mood?
Oh, dili ko mak
Ay, di man na nimo mo please good tanan, everybody. Oh, bitaw na nakabasa bitaw ko ng ubang mga comments nga ang kuan daw ta kanang mga taga Siquijor, mga wakwak, mga balbalon, unsa pa to?
mga aswang.
Mga aswang, unsa pa to?
Oh. Oh, manananggal.
Manananggal.
Di, kung dagan daw mga kuan aswang ug manananggal sa isla, ma. Ngano po dagan tawo mo anha, di ba?
Oh.
Oh. Kung dagan mga mga manananggal, kay manananggal mga lupad diya.
Oh.
Di na laman ta mag-airplane kay mga lupad man diay ta.
Tino. <laughs> O sige, comment nimo Tito John.
True.
Oh, true. Oh, oh, sakto, true.
Oh. Kung da, dito sa kung dagang manananggal, munglupad man kuno na sila, di ba?
Maglupad, oh.
So dili na ma dili na unta ta mopalit og
Oh.
Di na laman, oh.
plane ticket. Maka makaapas-apas ta unta ta ato sa Thailand, mo makauli ra ta.
Di- Dili na ta magkuan og pro- passport.
Sa Thailand kay molupad ta, no?
Oh. Mm. Mo jud. Maglagot gyud ko ana, ma, kanang this is Siquijor kay uban tawo kay mag-assume na na sila dayon kay ay taga Siquijor di mo katong mga kuan mga manananggal mga mm.
Oh.
Dayon pod tuo daw ko mga love potion.
Oh.
Oh, kung tinuod ba ng love potion, hala mga love potion o ato na isulay. Kung tinuod ba ng love potion, dagan na mga dato sa Siquijor.
Oh, kay
Kay ang mga uban babae say, hala dato man na siya, oh, atong love potion, oh, wala.
kana mo <laughs> kana mo lumayon ang dato.
Oh, oh, lumayo na ng dato.
Magpili ra ta lalaki.
Oh, oh.
Di ba? Oh, tinuod jud.
Wala respeto ng uban, ma.
Walay respeto.
Oh.
Ambot sa ilang respeto gibutang, no?
Kay aswang ba diay ning nawong? Aswang ba diay ning nawong?
Oh, Tito Jan, asol ka. <laughs>
<laughs> Na nay aswang gwapa?
Eh, eh, ano, so?
Aswang ba diay ne?
<laughs>
Aswang ba diay ka?
<laughs>
Inakaswerte sa aswang kung inani ka gwapa. Di ba? <laughs> Like unsa ka kagwapa, mo pod ang Siquijor, unsa ka lami.
Mm.
Oh, usa ka manindot daw.
Nga kuan.
Mm. Kay dili biya ng Siquijor ka ng mga aswang-aswang intawon ay biya mi ana.
Bitaw sa <laughs> Oh.
I-invite na lang. Ipatry og visit didto ug unsa iya ang kuan.
May pa. May pa mo ato na lang secure na.
Oh.
Mm, may pa mo ato laman og Siquijor before ka mag-assumption.
Mo oh.
Before ka magstorya-storya kay tinuang
Mag oh.
Kay tinuang bur burktok.
Book.
Buloktok.
Buktot. <laughs>
<laughs> Tinuang buktok biya.
Tinuang buktot.
Oh.
Oh. Di ba na?
Mm, kay kay kanang matulog na ko mobasa pa biya kog comments kay mag maglingaw na naman ka maka, makatulog kog tarong de makabasa kog uban ay dili biya daghan kay mga gamay-gamay lang
Unya, gamay lang. Mm, pero nakabasa jud ka.
Mm.
makabasa ra gyud ko.
Oh, unya.
Pero, pero ga-respect ra pud ko kay akong mga intawon si Siquijorians kay I know naka uh, went through po na sila ana kanang gi-assumption po na sila ilag istorya-istorya kabalo na ko ana ma.
Oo. Mm. Kabalo ka sa una nak. Kanang da, daga pa ko ato ba? Nga wa pa gud na minyo.
Mm.
Di mo ato ko Manila no. Usahay gud kay malipay ko ako nang gamiton ng Siquijor para panghadlok sa kuan sa una, taxi driver, I swear. Kay daghan man tong news sa una about kung anong daw ka, inana, kanang sa oh magkukulam ana.
Oh, magkukulam, aswang.
Aron aron ko ihatod kay wa man ko naswito sa Manila sa una. So aron ihatod ko anang akong pan, pa dung unsa pa padulungan ba?
Pagduwong o paludulunganan.
Muana ko sa, sa taxi driver nga, kuya, ihatod ko ana nga lugar. Dayon, maghilom ra man na. Dayon, taga di sa ka ma'am, eh. Nya ako ibawog, mag, magbawog jud ko pag-acting sa una de. Is taga di sa ka ma'am, sige, ma'am siya. Hala, basin ko imo kung kuanon ma'am, ana. Ngayon ko nga, di ba ya sir, ana de. Pero mo, tukan ko niya taga Siquijor para dili sila, kuan mo na lang ako ibuhaton sa una. Kay mo may ano dayon, isulti. Ang mga wakwak daw ta. Mga manananggal daw ta, mga lupa daw ta, dahil maputol ato na.
Nay.
<laughs> Nanay, antay dagan na sangit sa ku ano, kurente.
Oh!
Kay ato kurente biya dito kay dagan biyang ano wire.
Mm, mm.
Oh.
So, kung dagan ta malupad, kung dagan ta malupad, <laughs> oh, oh, di ba masangit ta sa kahoy, dagan mo ta nangasangit na.
Bungkag. Masangit ta sa wire. Masang masangit ta sa kahoy. Mm.
Wa may wa may nangasangit lagi.
Mm. Wala na nga sangit kay maglakaw naman sila.
<laughs>
Di ta maglupad.
Oh, di ba ta lupad, no?
Oh.
Dili na dili man ta mahalinan og ticket ang mga kuan, airlines tanan.
Mm. Mm.
Kung kabalo pa lang tamang lupad, ah, sus, kalipay kay na nako god. Kung naa pa lang tinuod na nak, ah, mangita jud kog asa ng school lang malupad. Aron jud ko di ko makapalit og plane ticket ba?
Lupad full body. Lupad not half body. Oh.
Oh, full body, dili half body.
Full body gyud.
<laughs>
Oh. <laughs> Kanang hayag pod og gabi eh.
Ah,
Dili ra ganang gabi eh. Both gyud. Oh.
oh, both.
Kay manananggal kay gabi man na sila maglupad-lupad.
Kuno.
Oh.
Oh. Bitaw, bitaw. Sige, sige.
Mm.
Relax na diha. Ay natutagda. Okay ra to.
Okay na to.
Oh.
Di man gud nato ma-please tanan gid na. Inana jud na.
Lagi kabalo ko ana.
Kato imo ang kuan basher i kwanto i i-invite nga padung Siquijor.
Mm.
Kaya makabalo siya unsa ang Siquijor.
Mm.
Na.
Inana daging nawong uh, wakwak. Inana imong nawong wakwak.
Rar!
Na.
Oh.
Na.
<laughs> Yung kaon na mga sigbin po kuno.
Ah, sigbin.
Kabalo ka kung sa nawong sigbin na? Unsa?
Oh, half half animal, half human.
<laughs> So na sigbin dai Siquijor. Kita ka?
No, no.
Oh, tinuang buktot.
Wala, tinuong buktok.
Ha?
Tinuong buktok. Na, naman gud ko'y ilaga ginipig ba?
<laughs> Ha?
Then ako ginipig ba katong sa una, then ako gipangalan Sigbin.
Oo. Ah! <laughs>
Kay cute man ang pangalan na nagsigbin. Wa man sa una kay akong akong tatay gi giname akong ginipig Sigbin. They say, ah, I like that name. Cute sa, sa name.
Pero wa ka kabalo kung sa sigbin.
Wala pa gyud ko'y na kanakabalog Sigbin.
Ah, ang imong pet gi nganlan og sigbin.
Pero this, oh.
Dayon,
<laughs> Dayon pag ako gi hala akong sigbin oh say, hey, unsay sigbin na? Oh. <laughs> Oh.
nakuratan na mga tao kung makadungog nimo na akong sigbin.
Oh.
Kuyawan sila ato na ka.
Mm. It's okay.
Bitaw.
Di story story man na nila.
Ang story raman no. Ah, di po ta kablame anak nila kay mao pod ila ang tinuoan. Di ba? Pero advice na lang nimo sila na pa to Siquijor. No, aron sila may mo explore dito.
Oh. Mag-chill-chill ra ta dira, guys.
So.